Yan, ganyan lang. Dapat di umulan.
Yes.
Hindi pa. Hindi pa yun naka, ano, nakapasok sa kuweba.
Pa ako. Pinaglinis pa ako. Andiyan si Jaren eh.
Aba, may papitik pa.
Aba.
Ano kasi, ako tinuruan mo ng grandfather ko eh.
Papatanggal yan.
Daming baril na nakatutok ah.
Ah. Ano?
Na, daming baril na nakatutok.
Long day today.
Grabe naging pimple ko dito. Sugat na yung kinalabasan eh.
Yung pimple
Kaya nga, natakot nga ako nakita ko. <gasps> Oh my God.
Ang daming dugo, di ba?
Oo.
Oh. Naka-binanaidan ko kasi pinatanggal ni Kuya to. Doon naman sa confession, tinanggal yung band-aid. Pagtanggal ko pa, <laughs> butas ah. Nandala pati na na eh.
Hindi ko nga ginagalaw ito akin Makati.
Nabukasan na yung sa'yo, Soy.
Oo, oh, hindi na ako nag-ano.
Pimple? Yung sa akin, basta nag-wax ako, tas hindi tayo nag-shower call ng gabi. Ah, automatic meron, dalawa.
Wax sa buhok?
Nahawak sa buhok. Oo.
Tumutulo yan dyan eh.
Matatakot kung alam naman natin tama yung sinasabi natin.
Pero it's always the building of rapport, ha?
Yeah.
Hindi ka aatake ng on your own.
Hindi talaga.
We have to project na marami tayo.
Hindi talaga. Hindi talaga. Yun, kaya nga inisip ko siya na mabuti kagabi.
Yeah.
At hindi ito dahil lang sa nararamdaman ko. Pang sa iba to. At para, alam mo nga, yung iba makapagsalita.
May naisip na nga ako eh. We can also use people na use in a good way to build a good trustworthy. For example, example lang, this is my idea. For example, if I pinpoint Kuya Bricks, Kuya Bricks is so nice. Pero come to think of it, bakit may mga nagre-request or nagpaparinig sa kanya na ganito yung maulam tapos we have rice? Siyempre, knowing Kuya Bricks is so nice.
Huwag niyong abusuhin.
Huwag niyong abusuhin. That's the bomb.
Yeah.
You don't...
Ko din yan.
Hindi ka, kung ayaw mo umatake
kahit naman, kahit naman sa mga, kahit naman kunyari yung sa mga kumakain, huwag niyo abusuhin yung mga nananahimik lang din.
Yeah. Pero ako, I'll pinpoint Kuya Bricks kasi Kuya Bricks is so nice at alam ng lahat na siya yung toka sa luto. So come to think of it, hindi mo pa siya, pwede mo siyang ipang-shield to build a good trust ng, which is totoo naman eh. Is it a lie? No.
Yeah.
Ang mahirap kasi sa iba, sobrang insensitive na akala mo, nasa bahay sila.
At saka akala mo, Pera lahat ni Briggs yung pinaka sa pagkain. Di ba?
Mm-mm.
Dapat sa lahat ka magpapaalam.
Di naman.
Gaya ng turo mo sa akin, yung nagluto ako ng ano, pinakain ko lahat.
Yeah. Oh, di ba nung sa cheese, sabi ko make sure lahat yan ha, makakatikim.
Oo. Hindi, yung ano, yung tawag dito, kamote, kasi yun weekly eh.
Yung,
Hindi daily.
ah, yung kam, oo.
Yung sa cheese kasi daily naman nire-refillan. Pero yung isa, di ba?
Oo.
Yung sinabi mo na make sure na mapapakain mo lahat.
Oh, yes. Oo, kasi ayu ayun, i-paalala ko yun.
Oo.
Na it's the conversation between us eh. Pero, di ba, naging concern pa rin sa iba na,
Pag nagsalita ata tayo mamaya, hatiin na lang siguro natin. Or pag kunyari may nag-stop, tsaka lang tayo mag
yeah, ay, ang itong nai-stress ako eh, kasi wala akong notes to jot down.
Ako din, gusto ko din i-ano kung paano pagka-umpisa. Kasi ako syempre pag nagsasalita ako sa, sa negosyo namin, nagno-notes ako ng mga sasabihin ko.
You know, as a visual learner. Ako din naman eh. And when I speak to a lot of people or in front of people, may, I make sure na may notes ako.
Yeah.
Kasi ayoko nagmumukhang, ano mo yun, hindi practice or rehearse or gusto ko may points, pointers pala. Pero sobrang insensitive ng iba. Nakakagigil. Alam mo yun, ano ba naman yung isipin mo rin for a while, the others?
Yeah.
Or maybe kung ayaw mo ng for a while, isipin mo palagi. Have some empathy.
Na ano lang, na, actually na, ano din ako sa mga, yun nga, kawawa naman yung takot makapagsalita kasi ayaw nilang madehado.
Ano ba naman? Eh di, let's give them the numbers.
Di ba?
Basta, the strategy will always be, you don't attack.
Oo.
Especially, ito, hindi tayo, I mean, hindi natin sila kakilalang kakilala. We don't need to attack them directly.
Tsaka hindi porket, ano, close natin sila, eh, papalagpasin natin mga ganyang bagay.
Yeah, there's,
Kailangan natin umalis sa,
walang mali sa system sa bahay.
yeah.
Ang mali natin dito, yung mga internal, yung norms, yung nakakasanayan, yung, I think that's the best thing kapag nag tagumpay tayo sa weekly task is we can have the groceries again.
Yeah, and kailangan natin planuhin kasi para umabot siya.
Di ba, Jaren? That's the thing eh.
In case for next week, di ba?
And, and, and maganda yung, ano, yung tipong we can grocery again ng freely and masaya.
Kasi sakto na yung pag... Yung last na yung pagkain natin dyan. I mean, wala na tayong fish na lang ata ang nandyan.
Do you think, Jaren, we can win?
Yeah.
Yeah.
Especially with the Lads Live, I feel like, I don't know.
Yeah.
We really had a lot of media exposure this week.
Lower lang ako.
Yeah, I think it will do good naman. Siguro it's just sometimes me. I'm having second thoughts. Hanap ko rin yung partner. Or well, Sunog lang. Whew, kamuntikan.